Good morning, mga ka-farmers. <clears throat> Welcome po ulit dito sa ating channel. So ayan, Happy New Year po sa lahat. At <laughs> bali update dito, mga ka-farmers, sa second batch kong tanim na Calixto F1. <clears throat> So bali nag-aabono ako ngayon dito, mga ka-farmers, no. So yung schedule nga dapat dito ay kahapon. So ngayon ko lang inabunuhan dahil kahapon ay may iba pa akong ginawa. So inuna ko po yung pag-spray at saka pagdilig po dun sa may ampalaya. Kaya ngayon lang ako nakapag abono. So Miyerkules po kasi yung schedule nito. Once a week po ako nag-aabono, mga ka-farmers, dito sa <clears throat> aking talong, no. So ayan na, bali update. So bali bukas ay <clears throat> may pitas po ako dito. Pang apat na pong harvest. Pang apat. So naka-harvest na po ako nung January 2, nung unang blessings po sa buwan ngayon na taon na 2024. So wala lang akong nagawang video nun dahil sobrang busy, mga ka-farmers, no. So kung mag-isa lang din ako noon, inabot nga ako ng gabi hanggang sa pag-deliver dahil may pitas po ako dito sa second batch na ano, bali ano po yun dito, 600 plus, tapos 450 naman kapuno dun sa first batch. So mag-isa lang ako, nag-harvest at saka nag-bundle, tapos namitas pa ako ng ampalaya. So madaling araw nga ako noon namitas, alas 4. So inabot pa rin po ako ng gabi hanggang sa pag-deliver. So <clears throat> wala kasi akong partner dahil umuwi sa kanila at may pasok na, mga farmers, no. So hirap kasi humagilap ng ano, ng magiging katulong dito sa pag-harvest, kahit lang sa paghakot ng bunga, mga farmers, no. Ayan, balik tayo dito. So sharing tips tayo, mga ka-farmers, no. So yung abono na gamit ko po ngayon dito, mga ka-farmers, ay triple 14 at may halong urea po. Sa 16 liters, so drenching po yung pag-aabono ko, mga farmers, no. So bali sa 16 liters ay tatlong lata na po ng triple 14 at saka isang lata na po ng urea. At kada puno ay tatlong lata po yung dinidrench ko, yung inaabono. At sa may ano, sa foliar, Megatonic. So bali pag nag-apply po ako dito, mga farmers, ng Megatonic ay may kasama na po yung gold at saka Methomyl. So 3 in 1 na po yan dahil pang white flies, aphids, shoot at saka fruit borer na po yan. At saka foliar na rin po. Ang hindi ko po yan na hinihiwalay yung gold, Methomyl at saka Megatonic. So lagi po yan sila magpartner kapag ini-spray ko po dito. So may isa pa pong gamit na ano na foliar, yung Caltrac at saka Boltrac. So nabanggit ko na rin yan dito, halos ilang beses ko kada video ko po ay binabanggit ko mga farmers, no, dito sa aking vlog. At sa ibang insekto, tulad po ng mites at saka thrips. So gumagamit pa ako ng Agrimec at Kotetsu. So si Agrimec po mga farmers, ang yung ano ko lang ay meron po siyang abamectin na active ingredient. So marami po yung ano, iba't ibang kumpanya, marami pong yung active ingredient niya po ay abamectin. So maraming klaseng lason. Iba-iba lang po yung kumpanya kaya iba-iba yun yung pangalan niya. So kayo na po bahala mga farmers, no, kung alin dun yung gagamitin nyo. Tapos yung Kotetsu, so pang thrips din po yan. So iba naman yung active ingredient niyan mga farmers, so hindi ko lang saulado. So wag po tayong mag-i-stay sa isang insecticide lang dahil mai-immune po yung ating mga insekto dito sa ating talungan. So bali kahapon ay may ginamit akong insecticide na para sa thrips dahil naubusan pa ako ng Agrimec at saka Kotetsu. So yung in-order ko yun po sa Shopee, yung Trip Shield. So Trip Shield po yung pangalan niya mga ka-farmers, no. Talagang para lang po sa thrips po yun. So may kasama rin namang mga insekto na kaya niyang patayin. So bali yung pinaka main niya na kaya pinapatay ay yung thrips. So alam po natin sa lahat po ng magtatalong, yung nagiging problema natin karamihan sa ating talungan ay yung thrips at saka white flies. So sa white flies, para sa akin mga farmers, no, madali lang po talaga puksain. Dahil kapag meron po tayong mabahong ano, maamoy na lason, so nawawala po yung white flies. Lalo na po yung Primapos at saka Perfection. So maganda po yung gamitin pang white flies. So naitataboy niya at saka napapatay. So pero sa gamit ko pong insecticide mga farmers na gold at Metomil na may kasamang Megatonic, so napupuksa niya na po yung white flies. So napapatay niya po yun. So ano lang, salitan lang po yung paggamit ko ng insecticide. So dito at hindi, wala kasi akong update mga farmers, so halos hindi ko po kasi nabibilang kung ilang kilo po yung napitas ko dito simula sa una hanggang pangatlo. Dahil pag namitas ako doon sa una kong tanim, pinagsasama ko na po yung dito. Hindi ko na po binibilang. So baka bukas try <laughs> kong ibuko dito para malaman ko mga farmers, no, kung mga ilang kilo yung pang-apat na harvest. So marami naman siyang bunga mga ka-farmers. Ayan, no. Yan, no, maliliit pa. So sa kada puno, so mga ilang kilo, mga ilang piraso po yung makukuha. Tulad po nito, ayan, 1, 2, 3. Ayan, tatlong piraso. Ito isa.
Yan, tapos ito, ayan, ito talaga mga farmers, marami oh. 1, 2, 3, ayan, tatlo rin. Dito 1, 2, 3, 4. Ayan, apat siya. So <laughs> ayan, makikita nyo mga farmers oh, di ba? Marami po yung bunga itong aking talong, no. Ayan, oh. Di ba? Talagang napakagandang blessings to mga farmers. So yung advice ko lang, dahil marami po kasing nagko-comment dito sa akin na sabi niya may talong po sila na tanim na mahigit 1,000 kapuno, pero napipitasan lang po nila ng 50 kilos, mahigit 100, yun lang po yung kaya nila. So marami din po kasi mga farmers tulad sa akin na sa tanim ko po doon na talong doon sa una, 450 kapuno yun. Kahit sabihin natin mahigit pa. So nakapagpitas po ako doon ng pinakamataas na 257, kasama na po yung class B. So marami po mga ka-farmers na <laughs> hindi po naniniwala dahil that sabi nila content lang daw. So pinapakita ko naman sa kanila yung bundle. So hindi pa rin sila maniwala. So maliit lang kasing area yan dyan. Alangan na maging 1,000 kapuno yan. Magkaano naman eh. Hindi po magkasya. Tulad po nito, walong plat lang ito mga farmers. So ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So mayroon pa sa taas dito, so mas medyo maiksi. So sabihin natin 10 plat, tagdo double row. So double row ito mga ka-farmers, no. So nabilang ko po ito, 33 kapuno po ito sa isang plat. So 8 plus po dito. So dito naman ay isang row pala 33. So plus sa isang row, so bali 66 kapuno yung isang plot mga farmers. So ito naman dahil maiksi, nabilang ko yun nasa 52 or 54 puno sa isang plot. So basta nabilang ko na ito mga farmers, so mahigit po 600 kapuno lahat. So kasi kapag 10 plot, kapag kumpleto, sabihin natin na 60 kapuno sa isang plot, eh 600 na yon. So meron pa kasi dito. Ayan, 50-50. So halos sa tama, mahigit 600 kapuno talaga ito mga farmers, no. So ano na mga farmers, no, malaking blessings na kapag napitasan ko ito ng 300 kilos. No, sana lang talaga, no, pagbigyan tayo ng blessings talaga na ganyan, no. Makakapagpitas ako dito ng 300 kilos. Sana lang, ayan, no. <laughs> So okay na sa akin mga farmers kahit magkano lang ibigay sa atin, no. Importante may blessings. Ayan mga farmers, oh. Ganda ng mga bunga niya. So makikinis, di ba? Ayan, no. So yung iba hindi talaga natin maiiwasan na merong tulad nito dahil may mga damo sa baba. So kumikiskis kapag humahangin.
So, <clears throat> yun nga, sabi ko mga farmers, no, wag natin tipirin yung ating tanim, lalo na po itong talong. So, wag tayo magtipid sa tubig, wag magtipid sa abono or foliar. Dahil kapag itinipid natin, so hindi rin tayo makakakuha ng produkto na maganda. So, tulad po ito sa akin mga farmers, no, talagang alaga ito sa abono at saka sa foliar. So hindi naman asin na ano, so twice a week lang naman na, kasi ako nag-i-spray ng foliar, every after harvest foliar na. Tapos sa once a week na patubig. So kahit nga dito ilang days na ako nagpatubig ay basa pa rin po yung lupa. Ano. So yun lang mga ka-farmers, no, dahil itutuloy ko lang po yung pag-aabono ko. So ayan po yung mga tub na gamit ko, tapos yung mga abono. Dahil bali halimbawa ngayon po ako mag-abono, kinabukasan tinutunaw, binababad ko na po yan mga ka-farmers yung abono sa tubig para mabilis po matunaw. So yung gamit ko po ngayon na abono ay Amigo, no, Amigo na 114. Dahil hindi ako nakabili ng Atlas. So okay lang naman kahit anong abono mga farmers yung gamitin natin, no, basta complete fertilizer at saka naayon po ano lang po, yung gusto po ng lupa natin. So meron namang depende rin po kasi mga farmers sa lupa. Kapag hindi po hiyang yung lupa natin sa abono na ginagamit natin, so pipili tayo ng ibang brand <clears throat> para maging angkop po sa ating lupa. So ayan na, bali hanggang dito na lang mga farmers dahil mainit na po mamaya. Itutuloy ko pa po itong pag-aabono ko. Solo flight kasi ako ulit ngayon. Walang partner kaya <clears throat> baka abutan tayo dito ng sobrang init. So ayan na, maraming salamat po sa sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.